Pangalawang tanong sa ating buhay, ano ang Diyos? Ang sagot po, ang may lalang ng langit at lupa, siya ang lumikha sa tao at nangangalaga sa lahat ng bagay. Yan po ang tanong, ang sagot sa ano ang Diyos. Pag sinabing ano ang Diyos, ang Diyos ang may lalang sa la, ang Diyos ang may lalang ng langit at lupa. Siya ang lumikha sa tao at nangangalaga sa lahat ng bagay. Pahayag four verse eleven. Tingnan niyo po mga kapatid, ang aklat, ang salita ng Diyos. Pahayag chapter four verse eleven. Aming Panginoon at Diyos, karapat-dapat kang tumanggap ng papuri, paggalang at kapangyarihan. Ikaw ang lumalang sa lahat ng bagay. At ayon sa iyong kagustuhan, sila'y nilalang mo at pinapanatili. Pansinin po natin ang sabi ng salita ng Diyos, karapat-dapat po siyang bigyan ng papuri at paggalang at kapangyarihan. Tama po. Bakit sabi po rito, siya ang lumalang sa lahat ng bagay. Kaya pag sinabing ano ang Diyos, ang Diyos ang lumalang sa lahat ng bagay. Siya ang lumikha sa langit at lupa, sa lahat ng ating mga nakikita. Ang ibig sabihin nito, siya ang kumokontrol sa lahat ng bagay. Kahit po may mga kaguluhan na nangyayari, nababalis ang tao, may mga kahirapang nangyayari, ang lahat ay nasa pangangalaga ng Diyos, kontrolado ng Diyos. Kaya meron po tayong kapanatagan sa piling niya. Ano ang Diyos? Siya po ang nangangalaga, siya ang may kontrol sa lahat ng bagay. Kaya kahit anong gawin ng kadiliman, kaaway, na si Satanas, pansinin natin, kontrolado ito ng Panginoon. At ang pagtatagumpay ay ipinagtiwala niya sa kanyang mga anak kung sasampalataya sa kanya. Tama po ba mga kapatid?